Batang Matalino, Mga Buwan sa Isang Taon. Magandang araw, mga bata! Tingnan ninyo si Gabi. Nakatingin siya sa kalendaryo at tila nag-iisip ng malalim. Alam niyo ba kung bakit? Dahil may 12 buwan ang isang taon at bawat buwan ay may masayang selebrasyon. Tara, samahan natin si Gabi sa kanyang paglalakbay sa buong taon. Ang simula ay ang buwan ng Enero. Sa unang araw, sumisigaw tayong lahat ng Happy New Year. Tumakbo palabas ng bahay si Gabi dahil sa ingay ng mga torotot at paputok. Ito ang araw ng bagong taon at dito rin madalas idinaraos ang makukulay na pista tulad ng Sinulog sa Cebu. Pagsapit ng Pebrero, nagiging kulay pula at rosas ang paligid dahil sa pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso. Naghahanda si Gabi ng mga card at tsokolate para sa kanyang nanay at lola bilang simbolo ng pagmamahal at pasasalamat. Subalit, mahalaga ring alalahanin sa buwang ito ang anibersaryo ng rebolusyon sa EDSA, isang makasaysayang pangyayari na nagpapatunay sa pagkakaisa at tapang ng sambayanang Pilipino. Sa buwan ng Marso, maraming mag-aaral ang nagsasaya sa kanilang pagtatapos at masaya rin si Gabi dahil nagsisimula na ang bakasyon. Subalit, sa buwang ito rin kadalasang ipinagdiriwang ang Semana Santa o Mahal na Araw. Sa panahong ito, nagpapahinga muna si Gabi sa paglalaro at taimtim na nakikibahagi sa pagdarasal kasama ang kanyang pamilya bilang paggunita sa sakripisyo at kwento ni Jesus. Ang pinakamainit na buwan ay Abril. Patuloy pa rin ang bakasyon at paglalaro ni Gabi. Ngunit hindi niya nakakalimutang alalahanin ang araw ng kagitingan bilang pagpupugay sa kabayanihan ng mga sundalong lumaban para sa ating kalayaan. Pagsapit ng Mayo, nagiging makulay at masigla ang paligid. Ipinagdiriwang dito ang araw ng paggawa bilang pagkilala sa lahat ng masisipag na manggagawa. Ngunit ang pinakagusto ni Gabi ay ang Flores de Mayo at Santa Cruzan. Namamangha siya sa ganda ng mga kasuotan at sa dami ng makukulay na bulaklak na nagdudulot ng kasiyahan sa buong bayan. Sumapit na ang Hunyo. Ito ang buwan ng tag-ulan. At syempre, ang araw ng kalayaan. Nakita ni Gabi na puno ng mga bandila ang bawat bahay. Ipinagdiriwang natin ito dahil sa buwang ito naging malaya ang ating bansang Pilipinas. Hulyo, ito ang buwan ng nutrisyon. Kaya naman, sinisiguro ni Gabi na kumain ng maraming gulay at prutas upang maging malakas ang kanyang katawan at makaiwas sa sakit.
Pagdating ng Agosto, naghahanda na ang lahat para sa buwan ng wika. Nag-e-ensayo si Gabi ng mga tula at kanta sa Filipino. Pinagdiriwang din natin ang Araw ng Mga Bayani sa huling Lunes ng Agosto. Nagsisimula na ang Ber Months. Setyembre na. Kitang-kita ang pananabik sa mukha ni Gabi. Kahit wala pang holiday, maririnig mo na ang mga kanta ng Pasko at nagsisimula na siyang mag-ipon. Sa Oktubre, ginugunita ang Araw ng Nagkakaisang Bansa o United Nations Day. Nagbihis si Gabi ng pambansang kasuotan mula sa ibang bansa para sa pagdiriwang nila sa school. At minsan, inaabangan niya ang makulay na MassKara Festival sa Bacolod. Malapit nang matapos ang taon. Nobyembre na. Sa tuwing ipinagdiriwang ang undas, sumasama si Gabi sa kanyang pamilya upang dalawin ang kanilang mga pamilyang namayapa. Sa Nobyembre, inaalala rin natin si Andres Bonifacio, isang matapang at makabayang bayani ng ating bansa. At sa wakas, narito na ang pinakamasayang buwan, Disyembre. Masiglang masigla si Gabi tuwing araw ng Pasko. Panahon ito ng pagbibigayan, pagmamahalan at kasiyahan kasama ang pamilya. Inaalala rin natin si Dr. Jose Rizal tuwing Disyembre. At syempre, sa bisperas ng bagong taon, naghahanda muli ang pamilya ni Gabi ng masasarap na pagkain at masayang nagsasalo-salo habang sabay-sabay silang nag-iingay upang salubungin ang panibagong taon. Salamat sa pagsama kay Gabi sa kanyang paglalakbay sa loob ng isang taon. Ang mga selebrasyon na ito ay nagpapakita kung gaano kasaya at kayaman ang kultura nating mga Pilipino.